Pwede yan. Oh. Umaakyat siya. So yun guys. What's up sa inyo dyan guys? Magandang araw. Dito tayo ngayon sa kagubatan. Sukal. Dito tayo sa may santulan, pupunta tayo. Natin kung marami pang laglag na kahoy. Lako. Kulay yellow, ang dami oh. Kita niyo ba yung baka na yun? Kulay itim. Siyempre, mangahoy muna tayo. Para marami tayong stock na panggatong. Baka mamaya eh, umulan na naman ng malakas. Wala tayong panggatong. Guys, dito na tayo sa santulan. Daming laglag na kahoy guys. Ito. Mga ganito kukunin natin para maliyab. Mas malingas yung ganito guys. Yun yung baka na kulay itim. Yan guys, pakita ko sa inyo yung baka na kulay itim. <laughs> Late pa siya. Dito pa lang sa tabi-tabi to. Dito yung ano, itim na ano. Yan guys oh. Kita nyo ba yan? Wala, mahabol yata eh. <laughs> Akyat muna tayo.
May isa pa doon. Barako. Paano tayo makakapangahoy niyan guys? Yeah, nakatali naman yung isa. Nakatali naman yan. Ayun, malaki. Malaki siya guys. Pero wala siyang sungay. Iba-ibang puno nandito guys. Kita sa inyo itong isa na to. Talagang hindi mo kaya akyatin to. Ito niyo yan. Ito guys. Tinik lahat yan guys. Kita niyo yan. Yung isang tinik, meron pang mga tinik sa gilid-gilid. Lahat yan, buong puno niya. Hanggang baba. Yan ang mahirap akyatin guys. Hindi ko alam kung anong eksaktong pangalan niyang puno na yan. Basta matinik siya. Dami oh. Tara natin yan. Ito pa. Ito pa guys, isa. Matinik din. Yan guys, makita nyo. Yan. Ito. Tinik lahat. Kaya dapat pupunta kayo sa gubat. Dapat naka ano kayo, ganito, mahaba. Habang manggas. Hindi kayo masyadong masugatan.
Marami na tayo. Dagdag pa natin. Nakabaon sa ano, yung iba. Tulad yun, nakabaon sa mga tuyong dahon guys. Natabunan na. Ito, ano dito? Yun. Dami dito guys, oh. Lalaki ng kahoy dito. Ewan ko lang kung tuyo na to. Oh, ay, lamok. Yun lang. Laki. Ay, dalawa pala. Ay. Dadaanan na lang natin to mamaya pag pauwi na. Sasako natin isa-isa. Iniipon lang muna natin.
Ayan guys, may nakita ko. Pakita ko sa inyo guys yung bayawak. Umakyat sa santol. Okay guys, makita niyo yung santol na yan. Lapitan natin. Guys, nakita niyo. Ayan guys, oh. <laughs> Yung bayawak na yan, ayan. Umaakyat siya. Ito. Ayan siya. Ra. Ginagawa mo dyan. Ginagawa niyan. Oh. Yun. Maliit lang siya guys. Yakap-yakap niya yung puno. Ayan. Astig. Lapitan natin. Hindi tatalon. Huwag lang tayo matalunan sa mukha guys. Ayun siya sa may ibabaw. Yeah. Ay, may araw eh. Yun. Ayun. Nagpapaaraw siya. Ayun guys, nakakarami na tayo. Siguro mga isa't kalahating sako na to. Kasi itong inupuan ko, may laman na rin to. Sako lang natin to guys, tapos uwi na tayo. Ayan na yung turit. Bumaba na.
Guys, yung tropa natin ah. Pwede yan. Oh. Diyan ka lang. Ayan yung kasama niya. Yun. Ayan yung kasama niya. Wala. Wala. Gusto niyan guys. Asin. Asin ang paborito niyang baka. Yung sa maalat. Oh. Nakain yung sako ko. Mga kaano. Tapos na tayo mga hoy. Dalawang sako tayo. Dalawang puno. Hakutin na natin to doon. Yun yung bahay namin sa may pinakatuktok doon. Bali dadaan pa ako dyan sa may pitak na yan. Tapos paahon doon sa may tinaniman namin ng kamote. Doon na diretso sa kusina. Ano? Ha, tropa. Bye bye. Uwi na ako.
Sabi. Lambing ng pusa. Ano? Kumain ka na ba? Kumain ka na. Ito kumakain. So, what's up guys? Ano tayo? So, ayun guys. Time check tayo. Mag-aalas 5 na ng hapon. At tapos na tayong mga hoy. At sana nagustuhan nyo guys yung video natin ngayong araw. Yung vlog natin kahit simple lang. Ay, ay, ay. Pero bago tayo matapos guys, shoutout muna ulit tayo sa mga doon sa mga nagpapa-shoutout sa akin. So ayan, umpisa natin. Shoutout kay Jetro Mendoza, kay Miko Paglinawan, at kay Kuya Hoben Mendoza. Shoutout sa inyo. Shoutout din kay Igorot Hunter, kay Kuya Froilan Velasco, at malaking shoutout kay Daniel at Inigo, kay Kuya Nat Rubiano at kay Ate Diane Rose Rubiano. Shoutout sa inyo, isang buong pamilya. Salamat sa suporta. At shoutout din kay Jomar Lanzuela, kay Nick Batowski, at kay Boss Riven Bailon. Shoutout sa iyo. At syempre, Ian Paul de la Cruz. Shoutout sa iyo. Salamat sa palaging panonood ng vlog natin. Salamat syempre sa suporta. So ayun guys. Salamat sa inyong lahat na nagpabate. Ito yun guys, ayun.
Nililista ko talaga yan para hindi ko makalimutan mga gusto magpabati. Yung iba kasi hindi ko kilala. Kaya salamat sa inyo kahit hindi nyo ako kilala masyado. Yan. Kahit hindi nyo ako close masyado. Salamat. So yun, magdidilim na. Konting oras na lang. At makikita nyo. Yan. Ayan na yung sunset. Ayan ang sunset natin. Ang ganda guys. Hindi lang masyado kasi against the lights. So yun guys. See you on my next video. Salamat sa lahat ng suporta at sa lahat ng shoutout ko. Salamat sa inyong lahat. At ingat kayo palagi. Stay safe. Yeah, what's up guys. Bye bye.